Yo, what's up? Dito nga pala kami sa ano, Baywalk, Puerto Princesa ngayon, no? Tol. Di namin ano, tinry namin yung mga ano dito, street foods. Grabe, solid, sarap. Babalik-balikan mo yun, no? Sila ate. May puro street foods dito. Sarap ng street foods, babalikan mo. Iba-iba, tsaka mura. Ayun. Iba-iba lasa niya. Ibang-iba lasa na ito kasi sa iba. Ayan. Up. Up, tol.
Solid, oh.
Solid, sarap Ano?
Ito. Bumawas, diyan ka na bumawas. Hindi ko na maubos yan.
Ano? Opo. Ano to? Kasi pusit.
Hmm. Kalamay yung inano ko kanina.
Okay, Lance, masarap. Lance, masarap.
Calamares. Ah, masarap, pre.
Sarap, no? Sarap ng street food dito. Ang lakas. Ano? Food trip na tayo.